Question po sa naganap na regular session po ng Sangguniang Panlalawigan ng La Union ang hindi pa rin naibibigay na incentives ng mga long-term barangay nutrition scholars o yung BNS. Ayon po sa isang mambabatas, ang naturang incentive po ay matagal nang may alokasyon sa annual budget ng lalawigan ngunit matagal na umanong hindi na ipapamahagi sa mga nutrition scholars. Dagdag nito, patuloy din na nakatatanggap ang opisina po ng mambabatas ukol sa naturang reklamo dahil hindi pa rin nasusolusyonan hanggang sa kasalukuyan. Enero ngayong taon nang una itong idulog ng Sangguniang Panlalawigan ngunit wala pa o sa Sangguniang Panlalawigan ngunit wala pa rin umanong kasagutan sa nasabing issue. Sa talumpati ng mambabatas, kinilala nito ang karapatan ng mga barangay nutrition scholars sa naturang incentives bilang kaagapay sa buwanang monitoring ng nutrition ng mga residente kada barangay at tagapamahala ng mga feeding programs. Apila ng opisyal na malaman sa susunod na sesyon kung may allocated budget para sa incentives at kung maibibigay ba ito sa mga benepisyaryo.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.